Galing po ako ng Cabanatuan City.
Ito na gusto ko kainin na something.
Ayan, salute po sa ating mga kababayan dyan sa Cabanatuan. Ayan, at may pinasyalan po lang ako doon. Itong Marias.
I mean something.
May pasalubong po ako sa kanila.
Ala, hindi ko pa nabubuksan.
Ang tawag nito, yung pastil.
Pastil.
Hindi yung pastil.
Pastil nga!
Kanin yan.
Pastil nga yung maliliit na pastil.
Pastil na may nagtinda lang dyan. O, kamusta kayo?
Okay lang.
Ha?
Okay lang po.
Kamusta kayo?
Okay lang po.
Ito.
Ayan. Mukhang busy kayo. Ano pang ginagawa niyo? Ayan, susulat sila, oh.
Ayun, wow.
Wow.
Wow!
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 Hello, grabe naman, wow.
Wow!
<laughs> Tutuwa po sila doon sa pasalubong ko.
Wow! Pastil yan.
Wow.
Mangga.
Ang tawag nito? Ayan po. Galing po ng ano to? Bulacan o Nueva Ecija. Nagtitinda lang po doon sa ano eh, sa hintuan ko doon sa bus.
Pink tayo, pink. Pink tayo lahat.
Silang pumunta po kasi ako kahapon doon.
Wow! Wow!
Wow, paunahan sila.
Gawi! Gawi!
Gami ba yan? Wow!
Gawi nga!
<laughs>
Strawberry.
Ang mga lalamunan niyo ha.
Ayan.
Ang
Masarap ba niya? Wow, paborito pala nila yun. Nakita ko lang yan doon eh. Oh, yan. Gusto ng Marias ito. Gusto ba ninyo ito?
Yes!
Oh, hindi na makaimik. Kain na ng kain. Ayan.
Ano yan, si Charon Bulaklak?
Strawberry naman tayo. Ito naman tayo. Ito naman tayo.
Tapos, si Charong Bulacan.
Si Charon Bulacan.
Oh, Bulacan nga. San, ano yan?
Wow!
Eh!
San Rafael. Masarap daw ang chicharon doon.
Hindi lang masyado matamis.
Ayan.
Masarap siya.
Ang lalamunan ko eh.
Ah, ang layo ng biyahe. Ang tagal din ng biyahe kasi ano eh, wala nang traffic pero malayo talaga.
Dapat nagkuha ka doon.
Ha?
Dapat nagkuha ka doon. Ito masarap ito.
Hindi. Ang ganda rin doon sa lugar ng Cabanatuan.
Una, uminom ng maraming tubig ha.
Parang na ako.
Ayan.
Ito tayo, ito tayo, ito tayo.
Nalala ko si Ma'am Elizabeth. Ma'am Elizabeth, oo.
Ito tayo.
Ah, shout out nga pala kay Ma'am Elizabeth.
<clears throat> Ay, Maria Marcia.
Dumaan po ako dyan sa may
<laughs> Bulacan,
Bulacan.
Plaridel, Bulacan kanina.
Bulacan. Florida.
Ayan.
Pupunta sana ako sa dali. Nag-uulan dito, kakahinto lang.
Ulan, ulan din doon. Abot doon ang ulan.
Grabe.
Yung ulan na ganyan, mahina.
Maano yung kanina pa.
Ulan din doon ang ulan.
Anong mahina? Malakas nga?
Ah, doon naman yung ganyan lang.
Hindi, malakas kanina ulan.
240?
Makulimlim. Kasi nga may low pressure
Kaya yung mga...
Magkano to?
dito eh, dito sa may parting Kabikulan.
Hindi, malayo na.
150. Ito.
<laughs> Ito ang ano, oh, suksuka.
Ano nakalagay?
Oh, masarap ito.
Ayan.
Ano nakalagay yung presyo?
Patikim nga. Patikim nga nito.
Nagagawa sila ng assignment. Oh.
Ito lang binili ko kasi wala naman ako makita doon na mga makain kakanin eh.
Kain. Ito, oh. Oh, masarap. Gumawa po akong suka, oh.
Wow.
Mangga to.
Tama-tama ito sa charon.
Mangga.
<laughs>
<laughs>
Unang isa muna buksan.
Gusto rin po nila itong mga ganitong pagkain eh.
Secret.
Naubusan kami ng ano, gaas.
Bi, mangga.
Oh, huwag na tayo kumain.
Ay, ayan ang gusto ko yung mangga.
Kuryente.
Mangga.
Ay, naku, late na ako sa loob.
Tatay.
Oh, gusto ko rin.
Ha? May kuryente kaya? Gusto pala nila itong ganito. Tawag dito?
Gamit.
Gami. Gami pala laman ito.
Ah, dami.
Para siyang matalangka.
Nakakita ko nga lang na ano.
Ay,
Mukhang gamit.
Tikman ko nga.
hindi naman. Saan naman gawa?
Sabi niya, ang hirap.
Hindi naman ito sa Bulacan. Saan to? Candy Bulacan.
Hmm?
Ah,
Bulacan
Hindi?
ako rin.
siguro to.
Ako rin po. Sabi ko, eh, gusto ko niyan.
Sa Bulacan kasi yung mga ganito eh.
Sabi niya, ako rin po. Sabi tatay, ano? Kurente. <laughs> Sabi nga ni tatay, ah, kurente. Kaya sabi ni Russell, sabi ko, tatay, pahingi.
Ang sarap pala eh.
Sabi ni Russell, ako rin po. Sabi ni tatay, kurente.
Lasang langka.
Kaso masakit na naman eh. Masakit yung ako na Hmm.
Lasang langka. Mangga yan eh.
Isang lang ka ang
Tamis.
Ate, wait.
tulog mo, Inday.
Bakit?
Matutulog pala kayo?
Kumain ko si Russell.
Nakaganyan yan.
Ako bago lang ako. Matutulog sana ako.
Naglagay niya lang.
Turo ko ng turo.
Naglagay ko lang sa tenga niya.
Makalimutan ko
Nakakainis.
Nakatulog.
sabihin ko.
Nakainis yung panahon. Di tuloy ako nakalabas.
Kain po tayo ng chicharon.
Wala, click lang nakuha ko.
Yung mga gamit na baka mabasa.
Ang taba. Ang taba. Taba to.
Ano to eh? Kalabaw?
Hmm.
Lubong. Pakainin mo sila parehuhan. Ako lang mutmutan. Hawag dyan! Doon! Tigisa sila, tigisa. Pagsabayin mo, hala, mag-agawa niya.
Paborito pala ni Russell yan eh.
Lahat po, malutong.
Ha?
Malutong po.
Buksan mo nga yun. Hindi yata.
Yeah!
Yan, yun malaman. Yun ang malaman. Okay, ayan lang.
Sabi ko, ba't may kulay blue doon? Baka tindi kami yan. Pag ganyan ko, <laughs> ito pala.
Eh, wait lang.
Supremo.
Ayan yan.
Ayan na po yung
Ayan, malakas yan.
nanonood sila ng TV.
<laughs>
Ayan.
Ano po?
Ay, mukha ng Diyos. Ang Diyos. Mababait ito eh. Ang Diyos. Nagmamano naman po ito pagka basta po gabi.
Matapang!
Matapa.
Pagka 6 na. Pag dumilim na, nagbibless po talaga sila.
Matapa.
At
Ano na nila yun eh.
At mapo.
Ano ba ginawa nyo kanina?
nagsulat kami.
Yun lang, sulat lang kayo?
May mga dibukan na.
Pino. Ay, ba't may ganun ba ulit?
Ay, ganito pala. Ganito muna pala na.
Parte ulit pa ganun. Patay. Diba ganyan, tapos papuntang ganito.
Bilang ulit.
Ay! Ikaw na nga.
Wait. Taas ka po. Go! Ay! Late ka na!
Late.
Pagkatapos nun, pag ganyan, pag ano natin,
Ganda, ganda, ganda.
Wait lang, paano rin natin?
Ang ganda, ganda.
pag ano, pag harap natin ganyan, mag-post ka sa rin. Wala, nag-isip mo sila isa otro. Ano tayo? Diba?
Ganyan.
Pipila ka. Tapos gagano. <laughs> Ayos na.
Ikaw na, ikaw na. Ayan lang.
Tapos, oo.
Ah, pag dito ako dito.
Oo.
Oo. Siya, ako di, ako sa huli.
Dito ako ah.
Oo.
Ikaw lagi sa huli ah.
Oo.
Hindi ka nalilipat.
Oo.
Kami lang dalawa.
Uy, pila kayo nakaganyan, tapos pag tapos gaganto ka.
Hindi ako yung pangalawa.
Ikaw. <laughs> Saan ba, baby? Saan ba?
<laughs> Tingin nga.
Huwag ka nang umikot.
Iikot yun!
Ikot pa tayo, be.
Iikot yun!
Hanggang makapunta sa'yo, ah.
Bababa tayo dito.
Saan mo iikot?
Ikaw na, ikaw na. Ikaw na.
Oh my God!
Iikot eh.
Hindi masigla si ate ko.
Yan, ikot. Doon ka na, doon ka na. Ikot.
Ang gulo natin. Ba't di tayo masaya umiikot? Ba't di masaya?
Nag-i-reel mo yung tatay. Ang ganda.
Ang cute.
Ano na?
Ikot, ikot, ikot kayo. Ikot, ikot, ikot. <laughs> Tingnan nga natin.
Ayoko na.
Tingnan natin. Tingnan natin, be. Yung ganda. Ang cute.
<laughs> Late na.